Hey everyone! Welcome back to ISC in Aliwan, where we give you the latest updates on your favorite stars and their incredible lifestyles. Today, we're diving into the fabulous home of social media sensation Zeinab Harake and her partner, basketball star Bobby Ray Parks Jr. Nag-upload kamakailan si Zeinab ng isang vlog na nagpapakita ng kanilang bagong bahay, at hayaan mong sabihin ko sa iyo, ito ay isang perpektong timpla ng karangyaan, kaginhawahan, at pagmamahal. Tingnan natin ng mabuti kung bakit napaka-espesyal ng bahay na ito. Una, ipinakilala ng mag-asawa ang kanilang smart home. Oo, tama ang narinig mo. Ibinahagi ni Bobby kung paano kinokontrol ng kanilang mga telepono ang lahat ng bagay sa bahay, musika, mga ilaw, kahit na ang automated na gate. Pag-usapan ang tungkol sa pamumuhay sa hinaharap, tama? Nagpatuloy ang paglilibot habang ipinakita sa amin ni Zeinab at Bobby ang kanilang dining area at ang maaliwalas na mga silid-tulugan. Bawat sulok ay sumisigaw ng kagandahan at init, perpekto para sa paglikha ng pangmatagalang mga alaala ng pamilya. Oh, at nabanggit ba natin ang kanilang veranda at garden area? Para itong isang mini paradise sa loob ng bahay nila. Siyempre, malapit na ang bakasyon at bihis na bihis na ang bahay nila para magpahanga. Ibinunyag ni Zeinab na walang iba kundi si Tei Endencia, ang event stylist sa likod ng Miss Universe Philippines. Imagine having such world, binabago ng talento ng klase ang iyong tahanan sa isang holiday wonderland. Hindi maitago ni Zeinab ang kanyang pasasalamat habang pinupuri niya si Tei para sa pagmamahal at pagsisikap na ibinuhos sa kanilang tahanan. Inilarawan niya ang mga dekorasyon bilang sobrang solid, na sinasabing sila ay tunay na nagpapaliwanag sa kanilang tahanan ng labis na pagmamahal at pangangalaga. Ngayon iyon ang diwa ng ang season. Ngunit hindi lang ito tungkol sa aesthetics. Tiniyak ni Zeinab at Bobby na maglaan ng ilang sandali upang pasalamatan ang isa na ginawang posible ang lahat ng ito, ang Diyos. Parehong nagpahayag ng kanilang matinding pasasalamat sa pagiging biniyayaan ng isang tahanan kung saan maaari silang gumawa ng mga bagong alaala at lumago bilang isang pamilya. Nabanggit pa ni Bobby kung paano nila nais na ang kanilang tahanan ay parangalan ang Diyos at magsilbi bilang isang pagpapala sa iba. Napakagandang paalala ng kahalagahan ng pananampalataya at pagkabukas palad kahit na sa mga sandali ng kasaganaan.
Isa pang nakaaantig na bahagi ng vlog ay nang ipahayag ni Zeinab ang kanyang pasasalamat sa walang patid na suporta ni Bobby. Sabi niya, napakasayang magkaroon ng kapareha na naniniwala sa kanyang mga pangarap, kahit na may mataas na presyo. Tinapos ni Zeinab ang paglilibot sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanyang pananabik para sa mga bagong alaalang gagawin nila sa bahay na ito, isang puwang na puno ng bagong enerhiya, bagong vibes, at bagong kabanata ng kanilang buhay. Hindi na kami makapaghintay na makita kung ano ang susunod para sa ang nakaka-inspire na pamilyang ito. Iyon lang para sa panloob na pagtingin ngayon sa pangarap na tahanan ni Zeinab Harake at Bobby Ray Parks Jr. Ano sa palagay mo ang kanilang nakamamanghang bahay at taos-pusong pasasalamat? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang celebrity updates at house tours sa susunod na pagkakataon sa ABS-CBN Aliwan.